Puntahan naman po natin ang mga balita sa lalawigan. Sapul sa CCTV ang pang-hold up sa isang convenience store dyan po sa Hermosa, Bataan. Sa isang video, kitang dumating ang riding in tandem sa harap po ng convenience store. Pumasok sa tindahan ng back ride habang nag-aabang naman sa parking lot ang rider. Sa kuha nga ng CCTV, sa loob ng tindahan makikitang bumunot ng baril ang lalaki. Tinutok niya ito sa dalawang tauhan ng convenience store saka inutusan na ilabas ang pera sa kaha. Tinangay po nila ang pera na nagkakahalaga ng higit 200,000 pesos. Inutusan pa ng suspect ang dalawang empleyado na pumasok sa loob ng storage bago ito sumibat. Nahuli naman sa follow-up operation ng mga pulis ang dalawang suspect na sina alias JR at alias Mer. Inabutan pa daw ang mga suspect na nagpapainom sa mga kaibigan gamit ang ninakaw na pera. Kinumpiska ang motor na ginamit nila sa krimen at baril na napag-alamang pellet gun lamang pala. Naharap pong mga suspect sa mga reklamong robbery, paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at maging gun ban.
Ang tatapang ng mukha nyo!
Patay naman pong mag-asawa at tatlong anak matapos sumalpok ang sinasakyan nilang motorsiklo sa isang truck sa Initao, Misamis Oriental. Ayon po sa pulisya, pauwi na sanang mag-anak mula sa isang okasyon. Nag-overtake sila sa kabilang linya para lampasan ang kasunod na sasakyan. Sakto namang nakasalubong nila ang truck hanggang sa tuluyang nadisgrasya ang mga ito. Nadamay naman ang isang kotse na bumangga sa likod ng truck. Hindi na po nagsampa ng reklamo ang mga kaanak ng biktima. Timbog naman ang isang Cameroonian national na isa umanong most wanted sa Bulacan. Arestado sa bisa po ng arrest warrant ang umano'y pugante na si Felix Verbe, 43 anyos. Naharap po siya sa mga kasong paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002 at Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Matagal na daw na nagtatago ang suspect. Nasa kustodiya na ito ng pulisya.